So, I saw this on my newsfeed with that low IQ mentality. He or she said that kung gusto mong umasenso sa buhay, umalis ka ng Pilipinas. Come on, man. Ang dami naman nag-a-abroad na Pilipina, no? Sa ibang bansa, bumabalik, patay na, nare-rape, no? Pinagsasamantalahan, no? And yung iba, tagahugas ng puwet ng mga six-footers na matatandang lalaki, no? And then, pagdating sa Pilipinas, ubos pera, hanggang pag-retire, walang natira, alam mo yun? And just to let you know, no, hindi lahat ng nagtatrabaho sa Pilipinas mahirap. Bigyan kita ng example, kung sino ka man. Ha? Yung mga senior operations manager ng mga BPO company sa Pilipinas. Para sabihin ko po sa inyo, may mga sumasahod po ng 7 to 800,000 a month. Alright? Yung sahod mo dyan sa kahit sa US pa or sa Canada pa, doble or triple yung kinikita nila kaysa sa'yo. Okay? Nakaupo lang. Nakaupo lang. Taga-approve lang. Okay? Para sabihin mo na kung gusto mong umasenso sa buhay, umalis ka ng Pilipinas. Mindset to ng mga siguro hindi nakapagtapos ng pag-aaral or mahina sa diskarte sa buhay or sadyang tanga lang, no? Ang daming mayayaman sa Pilipinas, para sabihin ko sa'yo. Hindi naman ako ganun kayaman, pero sakto lang ako at kontento ako sa buhay ko. Kung sino ka man, wag mong lasunin yung mga utak ng mga Pilipino. Kasi karamihan sa mga Pilipino nag-abroad sa Middle East. Pagdating ng pagtanda, walang SSS, yung iba nare-rape, no? Mga iba namamatay doon sa abroad, no? Kahit sa Canada pa, yung sa Canada, mataas yung cost of living. Kung hindi ka nga magtatrabaho, hindi ka mabubuhay doon eh. Alright? Umaasa ka lang sa gobyerno. Okay? Yun ang mahirap. Sa Pilipinas, kahit di ka magtrabaho, kakain ka. Kanin, di ba? Mangga, asin, pwede na. Tubig, buhay ka na. So, even sa US, di ka mabubuhay doon ng hindi ka magtatrabaho. Makakahanap ka pa ng papatay sa'yo kasi ang daming rampage doon. Kaya yung mga mindset na ganito, huwag niyong pansinin, guys.